KimPlaysXP, your funny girly on the controller. Hi guys! This is KimPlaysXP and maglalaro tayo na Button Press Game. So, tignan natin kung makakayanan natin. Ang una natin gagawin, syempre, papain natin yung items na kailangan natin. Don't lose too much sanity. Remember the result of the button you press. Okay, so sobrang dami niyang button. So, kailangan malakas yung memory mo dito. Ganun yung atake ng laro. So, let's go the first button. Saan tayo magsisimula? Saan tayo magsisimula? Natatakot na ako. Kailangan ng brush, ano to, dice. Parang statwa na maliit. Ano, potion na kulay, ano, kulay blue. 10, yellow, and panturok. Okay, isa. And then, anong ganap mo dito? Laman siyang ganap. Laman nito. Wala. O, sige. Unahin natin yung pinaka, ano, mamaya, bigla-bigla na lang may mga habol dito eh. Button, button, button. First button is this one. Ano yun? What's that? Okay. May lagusan dito. Pwede naman siguro ako dito. Ano bang meron dito? So, gawin natin ganito yung pattern. First tile to. The second tile, third tile, fourth tile. Sige. Muna tayo. Dito muna tayo. Ay, what's that? Ay, namaman. Buti na lang umalis ako doon. Tayo yung pinana ako? Walang iya. Ay, teka lang, teka lang. Tinyo, ano yan? Hello? Hi. Anong ganap mo dito, te? Ala, ano to? Tumatawa siya mag-isa niya. Te, ganap mo, te. Nakadilaw ka pa, te. Walang tumagos. Ano lang hinuhulog nyo dito, ah? Ang mahiwagang butas. One. Ay! Sino yan? Mawawalan ako ng sanity die. Napindot ko siya sa sobrang kaba ko. Dugog, dugog, dugog. Parang kailangan ko to. Feeling ko dito siya. Kasi alam mo, ibang pupuntahan yung daga. O, dito na agad. Tingnan lang talaga natin. Haha. Daga kayo ha. Hindi ako marahas ha, pero kailangan yan. Poka-poka? 83 na lang yung utak ko. Maubusan na ako ng utak. Kailangan ko ata umanap ng kulay blue. Potion. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito ba yung ito yan. Taas naman. Ano lang hinuhulog nyo ha? Teka nga, reviewin natin. Baka kasi yun yung kailangan eh. Para bumukas yung ano, mga ilaw eh. Wala namang ganap. Ay no, kinain ng daga. O yan, yan. Sige, kainin mo. Kainin mo yan. Ba't ko kinuha yung daga? Kadiri! Ew! Lagay ko kaya doon sa butas. May daga akong nakuha. At ilalagay ko to sa butas. Woo! Uy, uy, uy! Pang-trap. Pang ilan ba yung pang-trap na yan? Pang nalik yung trap. Ha! Ha! Ano ka? Patay kayo sa akin. Madaming pang-trap lalagay ko dito para walang kawala. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun! Kailangan ko to. Kailangan ko to. I need this. Ay, hindi ko pala need. Putik. Pero pwede natin yan ibalik. Binigyan niya ulit ako eh. So, naubusan tayo. 80 na lang. Baka may lumabas dito. Tayo. Pagkain ba to? Nakakain ba to? Basura lang eh. Basura lang yung binibigay nyo sa akin. Hindi ko yan need. Baka kasi magkulang ako eh. Kinukuha ng daga. Portal ba yung daga dun sa ano? Diba? Ay, what na yan?
Oh, tapos na. Yun na yun. I-enjoy pa ako eh. Ay, ano yun? Dinosaur! Dinosaur? Ulo lang ng dinosaur. Ano next? Uy, uy, uy. So, ano? Bilis, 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 bilis. Ay! Sayang! Bastos ka, pinaano mo ako. Oh, wala, wala. Ala, kinuha. Hoy! Kinukuha pala talaga nila. Ay, hindi talaga. Hindi talaga. I think wala. Hindi natin magagawa yan. Ala, may baby. Tik na yung dalyan. Ay, ang dami. Pitos! <laughs> Ay! Kala ko normal lang. Tawa-tawa pa ako. Hoy! Inaasa ako. Pangalawa na yun, ah. Yummy burger. My tummy. Ala, kinain. Talagang bilang na bilang yung kukuha, ah. Yati kayo dyan, ah. May bata na naman nakadilaw. Doon na naman yung pepesto. Tawa-tawa naman siya doon. May nanap, may nanap. Lapitan natin. Nananakmal ba to? Lalaki naman. Tatagos yan doon. Ala! Putik! Ay! Huli niya ako. Ay, hindi. Ba't ano yun? Umulan ng laba. Pala. Papalahin ko dito. Ay! Ano yun? Ba yan ng ano? Ng daga? Tingin niyo kukunin to ng daga. Oop. Ah, pahiya, pahiya. Oop. Binalik ko, binalik ko. Kunin mo nga ulit. Ng daga eh. Naabangan. Pati ba naman to kukunin mo? Yan na, ipaubay na natin yan. Anong next? Putik, ano yung pagkit? Parang sa manok. Sapatos? I think hindi ko na matatandaan yung ano. Hirapan ko kaya yung daga. Ala, kinakain nila dun, oh. Ginagawa nyo dyan. Uy, hindi nila mapasok. Ang laki ba naman ng item? I think. Uy, what is this? Pwede ba ako dito? Parang di naman pwede. Pag ako namali ng button. Uy, ano yun? Ding dang! Nung ano? Lakas nun ah. Uy, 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 I think that I need this, I need this. Kunin mo pa ah. What's that? Suklay. Suklay daw muna. Ayan. May isa na tayong na ano, nakakita. Isang item na tayo. Check daw, check. Ang nawawalang suklay ng nanay. Eh, katok ng katok ah. Rubber ducky. Wala dun yung mga need ko eh. So, naikot na natin to. Ito. Ito namang part na to. Dito tayo, dito tayo. Sige, magpakasarap kayo dyan. Ay, mga daga. Kadiri naman. Oo, naipit yung daga. Naipit yung daga.
Oh, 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 oh. Ano yan? Saan kayo pupunta? Lalo silang dumami. So, mali ako nang napindot. Hindi ko napipindutin yan. Baka kunin nila eh. Unahan ko na yan. Pinapakita pala yung ano. Pinapakita sa akin yung... Be, hindi to kailangan eh. Gusto ko lang talagang unahan yung mga daga. Dugudugudum. Okay, 2 items. Ay, ito ka. Ay, nako, mauunahan pa tayo. Ayun. Ano na lang kailangan ko? Dice, bola. Saan ko makita yung bola na to? Ay! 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 Ayoko na. Ano yung pinindot ko na yon? The potion, the potion. I need this. Got it. Kailangan ko mag-recover. Ano yung sanity ko eh. Barbell. Anong gusto nyo dito? Mag-ano ako? Exercise ako? Hindi ko kailangan yun. Eto. Ay! Ayoko na dyan. Ay! May humabol sa akin. Mamamatay ako. Ay! Ay! Mamamus. Ang kuha ng gamit eh. Tagaligpit. Di ba ako magtago dito sa ano? Di pala. Hindi ako kasya. Mali yung mga naiisip ko. Okay.
Ay! Yeah.
Ay, siya. Tug, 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 tag, tag, tug. Ay! Siya na naman! Oh my gosh. Hindi ako natatakot. Pero nababawasan yung sanity ko sa kanya. Ay, pumutok. Pwede ba akong dumaan doon? Ay! Ah! Inis yan. 40 na lang ako. Mababaliw na ako dito sa room. Kailangan ko to. Kailangan ko to. Makakalabas na tayo. Pasok. Bakit kasi hindi mo mapasok? Ay! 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 Throw natin. Shoot! Bola na lang tsaka yung dice. Eto, ano to? Yun ah. May pa-emergency ah. Ay! Wala na. 35 na lang yung sanity ko. Patay. Ah! Malangya! Wala na akong sanity, guys. I think I'm dead. Ay! May bato. Hindi ko ba pwedeng kunin yun? Ano yun? Napali yung ulo. Ay! Kinuha niya yung ulo. Okay. Kung iisa-isahin ko by line. Ay! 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 Mamatay na ako! Mas mabilis ako mamamatay kasi zero na ako eh. I'm dead, I think. Sige na, patay mo na ako. Hindi ko muna to, syempre, inumin. Nag-bio break lang ako. Nakalimutan ko na yung last na pinindot ko. Eh, before. Pero I think hindi ko to... Ano yun? Kuya, tinamaan ako dun ah. Tinamaan ako ng sigaw ng... Ay! Ah!
Ng white lady ah. Ay, pumumulit pa talaga ako. Ah! Hindi ko matandaan yung mga pinipindot ko. Press this button so I can see what I need to see. Maybe. Okay. Big help. Okay. Yung 70, yung sanity ko 78. 78 na lang. Kailan yung matatapos na doon ako mamamatay? Yung kailangan ko yun kanina. Hindi mo binigay sa akin. Ay! Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ay, sumingaw na. Ay, ba't ang dami? Nag-pattern siya. Ayan ang sinasabi ko eh. Ubos na naman ako neto. 39. Oh, potion. Give me that. Kailangan ko mag-recover. 49 lang yung nakuha ko. May UFO na naman. Okay. Tubig. Ay! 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 Ang bilis niya maglakad. Promise. Yun na naman. Yun na naman yung pintuan na hindi ko maintindihan. Bakit bukas ng bukas? Pipindutin yan. Ay! Oh no! May umano sumusunod sa akin. 55. Ay no. May yapak ng ewan. Ayan na naman siya. Siyempre, di ako matatakot. Ba't ako matatakot? Diba? Kahit paputukin niya pa yan, babalik lang yan. Saan yung, alo? Alo, alo, kinakain yung ano ko, ayos. What's that? Ah, this one. Kunin mo na agad. 61. DJ pa yung naghahabol sa akin. 61%. Lakas po. 48. Umuulan na nga, hinahabol pa ako. Saan ka pa? Tandaan ko na eh. First line. Kailangan natin rearrange. Eh, tipirin yung ano ko. Ano, globe? Pusa. Pangalawa. Anong pusa? Ayun, hindi ko makita. The globe. Something like a globe. Ayun. Globe. First one. Kailangan ko ulit mapindot yun. Parang ilang chance lang ata yun. Okay. Okay, rubber ducky. Pusa.
Dami na, no? Dami pang ano, papakain sa ano. Kumuha kayo, ah. Ayan. Alright. Oh, meron ako niyan. Ito nga. Jisoo, tsaka yung bakya. Ay, ayan. Oh my gosh, no, please. Ah! Yung may sanity ko sobrang baba na. Ayan, ayan. Ang kukulit nyo kasi. Oh. Uy, dinala yung kasama. Okay. Uy, I need that. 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 Uy, no! Ayun. Okay. Okay. Anong next? Alright. Oh. Hindi niya ako pinalabas. Binigyan niya lang ako ng CR. Hindi CR kailangan ko. Hindi CR kailangan ko. What do you mean? Binigyan niya ako CR. <laughs> Binigyan niya ako ng CR. Okay, what's the next? So, pipindot pa ba ako? Uy, pag pumindot ako, baka maikam. Wait, wait, wait. Try natin pindutin to. Pwede ba magpupo muna dito? Pupu. Pupu muna ako. Pupu, pupu. Ah. Uy, teka lang. Yung pinindot ko yun. Okay, open na. Baka ito na lang, TV na lang. Ay, wait, wait. TV, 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 I think. Okay, unlock. Yay! Yay, yay, yay! Bye! Bye, bye, bye! Kalabas na rin. 1, 2, 1!
Yes! Yes, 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 yes! Sobrang hit. Mo yung ano daga? Gumagano pa.